Ito po ang regarding sa bombings lately sa MindanaoStateUniversity. Marami akong nabasang comments dyan sa Facebook, YouTube, and iba pa na nagtatanong bakit daw doon pa sila nagdaos ng misa sa lugar ng mga Muslim, no? Ang Muslim daw galit sa misa, galit sa mga Katoliko at bawal daw doon. That is a very, very ignorant statement, no? Ang MSU po ay state university kung saan iba't iba pong klaseng mga tao ang nag-aaral dyan, no? Iba't ibang reliyon ang nag-aaral dyan. And MSU was founded 1961, no? Matagal na panahon na po na nagdadaos ng misa dyan. Matagal na po na panahon that the Catholics are enjoying their freedom of religion, freedom to practice the religion, and the freedom to conduct masses. In fact, almost every week may nagmimisa dyan po sa Dimaporo Gym sa MSU. And that is been happening ever since before. Ang aking ama, andyan na po nag-graduate. Yung mga uncle ko, mga auntie ko, pati yung mga ibang kamag-anak ko na sumakabilang buhay na dyan na po napagtapos. And they are Christians, no? And they are being practicing the religion in MSU Marawi. In fact, hindi na po Katoliko. Kahit na iba't ibang po reliyon, doon na po nag-practice ng kanilang pagsimba sa MSU. Kasi the MSU is malayo, no? And may mga dormitories dyan, doon na sila tumitira. And those mga facilities sa MSU, doon na po sila magawa ng pagsimba. Kasama na po dyan ang Dimaporo Gym. And this incident, we are all shocked, no? Nga ba't ngayon ito nangyari? In this recent, ano, kasi yung mga churchgoers, yung nagmisa doon is kampante sila, walang mangyari sa kanila because they have been practicing this for decades and decades already. And they have no fear of doing this because the harmony of Christian and Muslims in Marawi is very good, no? And that is a university, no? In fact, may mga iba't ibang mga religious activities dyan, no? And in fact, may mga prayer rooms, no? And katabi, mosque, no? Walang problema. Christian students, minsan pag Ramadan, no? They're doing fasting with the Muslims, so they want to experience, no, yung pag-fasting, no? Because ang may mga best friends niyan, magkabarkada, matalik na barkada, roommates. Christian and Muslim in one room. They're very, very good friends, no? And ito namang mga commentator sa Facebook, mga sa YouTube na di taga doon, na taga Luzon, iba-ibang lugar, they are very insinuating conflict between the Christian and Muslim.
Ang iisipin pa natin, ang kalaban natin, terorista, mga taong walang reliyon yan. And they are against us civilians. Muslim, Christian man, lumad, o ano pa man, together we must be vigilant in fighting against insurgency and terrorism. Hindi po tayo mag-away-away kasi tayo lahat ang biktima nito.